Ang sitwasyon nato nagsugod sa simple nga bukol tungod sa doon, ug walang bahala ra niya pero sa paglabay sa mga panahon paspas -pas kayong ngidako paspas kayong gilukop ang yanti buklaong Bukol nga halos na itupong na sa iyang ulo O halos times 2 na ang kabugaton sa iyang ulo Muna ni Karon ang kabugat sa sitwasyon ng giladala ni Ate Divina Ang mas nagpalisod pa na itulog agad may nganak sa Ate Divina O gisa na dihang yang 1 years old na baby Matod pa sa pamilya ni Ate Divina Gidawat na nila ang mawala si Ate Kung para po nga makapahulay na si Ate Divina sa yung sitwasyon karon. Tungod sa kawala doon, nawala na sila kabalo kung saan nila pagsulbad Tungod sa kawala doon, gagawada na po sila o paglaom Ugang gabuhi sa ilang pamilya ang pagpanguling sa sayang bana Muli tayo, ipaigo sa ilang pamilya. sa na nga napa, maintenance ka tambal sa Tidivena. Adlaw at ti log yun, nagaanto sa Tidivena sa bukol sa baba o kalo sa dili na siya makatarong o kawan. Kining tunguraan nga video, sabay si Bay Silao Pangila, kung sabay higakos ka nga Tidivena. Kaya ka ng tungura, naginahinay na sila o dawat sa iyang pamilya, nga dili na git, siya magdugay. Kung sa rason kung anong kakawadan na sila o paglao, minong din kay dili na halos makakawan sa Tidivena dili na sa halos makatindog ug nagniwang na pagayo dili na sa dila basta-basta madala sa ospital kay bisag pagdala sa ospital dili nila makaya pagdala Kuna una, -una ninyo, na ninyo na ako na yung mga libre nga programa sa gobyerno pero nga nung hangtod karon na pa may mga tao nga sama nila nga kapiliyo na lang ang tapuso ng ilang kinabuhi para dili na nila mahasol ang ilang pamilya. Correct me when I'm wrong, base na po din sa akong opinion o pagsabot. Diba sa ospital para malibre ka kinanglan o pili card, pamitaan gig ka, Huwag ka na nga card para rin sa mga gabayad o buwis o trabahante. Mabunahe lang yung pamagi sa libre pero kutiyon pa ka. Kung saan man, kung ang requirements wala sila, mga papel, nga wala sila. Huwag ang bill man may malibre pero ang mga resita o mga gamit na panggamiton, libre ba? Diligid mo makaingon nga asin 100% wala may kwartang mapagawa sa hospital. Kaya e sa kaon, pamasahin pa lang, gasto na. Dili kunin yung masabdan saon lugar na nila kung walang wala gid sila bisan sinsilyo gibuhat ako ng video ha, para ipaabot sa mga taong dili kalimod sobra mga taong dili bugat sa ilang ng mga kalihukan nga sama ani andam ta modawat sa bisan unsang tabang para nila pwede sa gunon yung i-message kung namo ipadala para kang ati dibe na kay andam na ko nang sa tagsa tagsa ninyong purtahan para ipadala sa ila ha bisan ahang lugar ha. andam ko masakripisyo para magsucceed ani og dili mapakyas ang ilang pagduol sa kuha so sa rason kung anong inyo ni nakita ning video karon karonis para magatag higayon og kahayag gamay sa ilang mga pagsulat. balay. Usa sa akong kagustuhan nga magihan sila. Kung kabalo mo nga sa pinaagi sa social media, dagan kayo og opportunity sa mo makakita sa ila ha. Ug samot na kung ang kini video is viral. Kung kabalo mo dagan og asalig sa ako ha, ug tanaw sa akong mga lihok, mga taong anda mo suporta sa mga kalihukan nga sama ani. Pinaagi sa atong pagtinabangay dako na kayo ng tabang para sa ila ha. Ug ako nga andam sad mo barog obligasyon para nila ug andam silang giyahan, taman silang problema nga masolusyunan bisan gamay.